Nakadevelop, naka-invento, created na isang solusyon na magwawakas po sa crimes and corruption po. Ito po ay narehistro sa National Library of the Philippines officially on February 2019 po. Minsan po nakakalungkot yung mga nangyayari pong crimes araw-araw. Para bang wala nang katapusan yung mga nangyayari sa ating paligid, yung illegal drugs, yung corruption, para bang wala na pong pag-asa na mapahinto. Cura Encarnacion. Bali, pangatlo na po ito. Yung una po yung nakaraang midterm election at yung nakaraan po ay presidential. So, medyo hindi po tayo pinalad yung dalawang event na yon. So, sana, hopefully, itong pangatlo po ay makonsider na po tayo. Ako po ay isang electrician-carpenter. Ano po ang magagawa ng isang electrician-carpenter ay napakalaki po sa ating bansa. Way back 2017,